Taon na po ang nakakaraan na hindi ko dinalaw ang ASCOT. Kaya nung sinabi ni Ma'am, ni Ma'am Glenda, sabi ko kay Ma'am Glenda, hindi na ako marunong sumulat. Hindi na ako marunong bumasa. Ang alam ko na physical work na ako. Kasi hindi kagaya noon na puro aklat-aklat lang ang hawak. Sige na, ma'am. Sabi niya, oh sige na nga, para makita ko rin ang ASCOT. Taong two thousand nine, nang magsimula ang office noon, tinawag pa itong P S W F o Pangrehiyong Sentro sa Wikang Filipino sa ilalim ni Doc Seb Angara. At ang tagapangulo ng K W F ay si Ginoong Jose Ladera Santos. Tanda ko pa noon na ang M O A natin ay nilagdaan sa office ngayon ni Doctor Kabatan. Yun ang Office of the President nung araw. Ang kalimitang proyekto natin ay ang ganitong selebrasyon. Taon-taon, sa taas, sa engineering, sa gym, na ang gym natin noon ay bukas pa. Nagpapa-seminar din tayo noon sa Filipino ng mga teachers dito sa Aurora. Doon sa taas, sa multipurpose gym, multipurpose hall. Ginanap noong two thousand nine ang pambansang komperensyang pangwika na ang temang Wikang Filipino mula Baler hanggang sa buong Pilipinas. Kaya doon, sa palagay ko, nagsimula na makilala ang ASCOT, hindi lang ASCOT, kundi ang buong Baler. Sa dami ng bisita natin noong unang konferensya na ginanap ito sa Angko Beach Resort. Kaya naging, isa sa dahilan siguro, kaya naging tourist spot ang Aurora. Dumadumi din sa mga seminar, mga seminar sa pagsasalin, mga imbitasyon ng K W F, yakag-yakag ko noon si Ma'am Glenda, na siya pa noon ay C O S. Pero nagpaplano siyang, Ma'am, lilipat na ako, pupunta na ako sa DepEd kasi C O S pa lang ako. Sabi, ay naku, Ma'am Glenda, wag! Isip-isip ko, kaya hindi ko rin napigilan si Ma'am Glenda na lumipat sa DepEd. Pero palagi ko pa rin kinokontak, ano Ma'am Glenda, baka bigla akong umalis ng bansa. Bumalik pa. Kasi siya lang ang kasama kong na-train na sa Filipino. Si Ma'am Glenda ay napakasipag. Hindi ko Bayaran ang sipag ni Ma'am Glenda, hindi natin mababayaran. Maski matulog siya dito sa ASCOT, pwede kay Ma'am Glenda. Lalo noon, dalaga pa siya. Napakasipag, marunong, nasa kanya na yata lahat kay Ma'am Glenda. Kaya palakpakan niyo si Ma'am Glenda. Ako pa lang noon ang nag-iisang permanenteng Filipino teacher. Nang dumami na, ayan na si Ma'am Glenda, si Ma'am Michelle, na nasa Palawan State University na ito, nasa Palawan. At dumating si Ma'am Angie, yan, tatlo na kami. Sila na ang naabutan ko. Sila ang naging katuwang ko sa pagtaguyod ng P S W F hanggang sa magretiro na ako noong taong twenty sixteen. At naupo na umalis na ako, naupo si Doctor Noel Olila Nyo. Pero kilala ko din si Doctor Olila kasi nakasama ko din sa N S T P. Kasi naging N S T P din siya noon. Kaya naging S W K na siya. Yung pagiging director ko noon sa S W K, ang isa sa gustong-gusto ko rin gawin. Siyempre, Filipino teacher ako, di ba? Kaya nag-i-enjoy din ako. At nang magretiro ako, ayun, nagpunta na kami sa, kasi yung pagpunta namin sa U S ay petition. Pinetition kami ng aming ate. Kasama ko ang aking asawa. Ayaw na ng asawa ko kasi pagod na siya, kasi matagal siya sa Saudi. Almost thirty years ang asawa ko sa Saudi. Ayaw na niya. Sabi ko, sige na, para makita ko naman ang itsura ng Amerika. Eh, kung saan-saan kayo nagpupunta raw, nasa ASCOT kayo, nagpunta kayo Malaysia, Indonesia, Cambodia, Thailand, Singapore. Eh, kasama na yon, sabi ko, hindi. Ibang itsura ng Amerika. Kasi nag-yellow doon, sabi ko. Kaya makipagsapalaran, nasubukan ng ibang buhay doon na doon ko mas lalong nagamit ko sa pakipagkomunikasyon din sa mga iba't ibang lahi. Dahil napakarami kong nakilala na iba't ibang lahi. May mga Mauritian, mga Mexican, mga Kano, mga Negro, mga Chinese, iba-iba. Siyempre, bilang isang Pilipino, ipinagmamalaki pa rin natin na mahusay tayo sa wikang Ingles dahil ito ang international language natin. Kinaya ko siyempre, maski hindi ako magaling mag-Ingles. Kinaya ko rin mag-English Carabao. At siyempre, sa pakikipag-usap sa kanila. At mas masarap kausap ang mga Pinoy. Napakagiliw nila. Alam niyo ba, yung mga Mga high school o kayo mga college student doon, pag nakita, pag na, yun na experience ko, pag nakita ako sa, sa station, sa mga waiting station, "Auntie, are you a Filipino?" Yes. Ang magsasalita niya, "Saan po kayo sa Pilipinas?" Lumalabas na. Kasi mga Inglesero, mga Inglesero ang tao doon. Pagka sinabi, "Are you Filipino, auntie?" Yes. Sa salita niya, ilalabas na, Ilocano, Tagalog na, nag-Ilocano na kami. Kaya, "Auntie, kumusta?" Mga ganun na, lumalabas na. Ay, may mga kaibigan ako, dumarami na. Edad ko noon ay sixty. Hindi tayo napapagod. Kalakasan ko pa noon, yung sixty. Malakas pa ako. Kaya anim na taon ako sa Hawaii. Nagtrabaho ako sa iba't ibang, napakaraming trabaho doon. Kung pwede nga lang lahat tayo pagka-graduate nyo pumunta doon. Paano kaya kayo makakarating doon? Napakarami. Maski linggo-linggo, magpalit ka ng trabaho mo. Pag ayaw ko na isang trabaho ko, lipat na naman ako. Sinubukan ko rin magturo. Yung ate ni Ma'am Lynn, Ricafort, one time may dumating sa bahay namin, hinahanap ang Lolita Ugtas de la Cruz. Sino daw po yun? Isa daw professor sa Hawaii University. Ma'am, nagkakwentuhan kami ni Ma'am Eden. Pupuntahan kita at hihingin ko ang iyong papel. At gusto kong kasama kita sa Universidad ng Hawaii. Sir, may Pilipino bang subject doon? Yun ang unang tanong ko. Meron, sabi niya. Pero, ano, sige, sabi niya, bibigyan kita ng tatlong subject. Yes, sir, gusto ko magturo. Gusto ko, tuwang-tuwa ako at gusto ko magturo. Alam mo, pagdating ko, wala man lang nag-enroll doon ng Filipino. Kasi nine units ang elective nursing, medtech, kung anong education, nine units ang elective. Pwede siyang mamili ng English, ng Filipino, Ilocano, Spanish, Nihongo. Yun ang pagpipilian nila. Nalungkot ako, wala man lang nag-enroll ng Filipino. Asan na kaya yung mga Filipino dito? Bakit hindi man lang nag-enroll ng Filipino subject? At ang in-enroll ay Ilocano. Sabi ko, sir, ako'y Ilocano, pero hindi ako marunong magturo ng Ilocano. Kaya mo yan. Bibigyan na kita ng, sub, ng tatlong aklat. Ito ang ituturo mo. Naku, sana, sayang. Sabi ko, pera na. Naging bato pa. Hindi ko talaga kaya. Ako'y sumuko talaga. Kala mo, ang mga grandparents ng ang mga Ilocano, hindi nila alam yan. Ay, sir, hindi ako Magaling. Hindi ko talaga kaya. Gusto ko man. Gusto ko man magkapera, pero hindi ko talaga kayang magturo ng Ilocano. Kung andyan ngayon sa bahay, yung aklat na dapat ituro ko sana ay Filipino, mga Ilocano. Ngayon, nag-apply na, mayroong high school doon na magtuturo din. Tinawag din. Siyempre, credentials mo. Kaya dala-dala nyo ang credentials nyo. Ayun. O sige ma'am, mag-observe. Hindi ko po kaya ang attitude ng estudyante. Alam niyo, sa high school, naka-short. Pati teacher, naka-short. Wala man lang, naka-beach short.
Yun nga ginagaya ng Pinoy.
Sa Hawaii.
Feeling nasa ibang bansa.
Hindi ko kaya. Nag-observe ako. Maski nagagalit ka na, huwag kang magalit. Kasi, i-report mo lang sa guidance counselor pag may problema ka. Tatawag na ng pulis yun. Pulis at guidance counselor in case na may problema sa klase. Hindi pwedeng mismo yung teacher ang magagalit. Hindi kagaya natin. Nung nagtuturo ako ng high school, pukul-pukulin ko nga ng tsakuya. Ititigil ko, tsaku-tsakuin ko. Ngayon, hindi na po pwede. Doon din, hindi ko kayang magdisiplina ng high school students. Kaya, ang ginawa ko, alam nyo, nag-apply ako as custodian. Pwede ang custodian, tagalinis, teacher aide, ay di kasama ako nag-check. Pagkatapos ng mga, mga work break ng mga estudyante, class, maglilinis ng room. Magba-vacuum, magpupunas. Yung ginawa ko, hindi rin ako nakatagal. Kasi ihahatid ako, susunduin, pag masyadong malayo sa bahay. Hanggang naisipan kong bumalik sa fast food. Nagtrabaho ako ng Taco Bell, ng McDonald's, mga fast food. Oh. At sa McDonald's, ako ang tagaluto ng folding egg, folded, folded egg, saka round egg, sa mga cookies. Ay, lagi ako sa harap. Nagpa-fry ako ng kung ano-anong fryer. Mas madali, eighteen dollars per hour. Oh, i-compute ninyo. eighteen hour, eighteen dollars per hour. Ay, dito na lang ako kaysa magdisiplina ako, sasakay pa, mamaya ikulong pa ako doon. Diba? Wala pa akong problema, kaharap ko lang yung fryer. Okay. Yung mga karanasan ko sa abroad ay ang nagbigay sa akin para sa mas lalong gamitin at ipagmalaki ang ating wika. Ay, maalala ko, nagtrabaho din ako sa, sa Aloha Tower, yung parking attendant. Madali yun, nakaupo ka lang.
Lahat ng papasok ng car, halimbawa sa gate natin, ay magbabayad lamang ng five dollars. Oh, papasok na yon. Pag alis niya, kusang nagbubukas na ngayon ng parking. O, napakaganda din yun, di ba? Perang malayo na sa bahay kaya hindi na doon. Kaya yon na ipagmali-, ipagmalaki natin ang wika. Nung nasa parking ako, may mga uma-opisyal din akong kasama. Nagpapaturo yan sila ng wikang Pilipino. Di ba, maganda ka, magandang umaga. Kaya may mga foreigner din na gustong-gustong matuto ang wika natin. Nagpapaturo sila sa akin ng pagbati pagka may thirty minutes break. May mga notebook sila, sige. Maski Mexican. Mga Mexican, ako naman dala-dala ko ang dictionary ng yung Spanish dictionary. Pero nung high school at college ako, meron din kasing Spanish one to four nung college. Kaya natatandaan ko rin dahil sa dictionary. Kaya sasabihin, magandang umaga po, maganda ka, hindi ka na, maski yung boss ko nagtuturo, nagpapaturo din, ginagamit ko, oh, magandang umaga, masipag, sasabihin ng manager, oh, napakasipag ngayon ni ganito. Na mismo yung mga manager ng mga puti, andun yung appreciation. Ma-appreciate din sila yung ginagawa. Masipag si teacher. Kasi ang tawag sa akin, oh, masipag si Teacher Lole. Oh, pag wala na akong ginagawa, punta na ako sa likod, maghuhugas na ako ng pla-, ng mga pinaggamitan namin. Ginagawa ko yun. Pinapakita ko yung masipag ako, maski hindi. Kaya pagdating, ay isa pa na kultura din natin, yung mga, mga pagbati, naituturo yung magandang umaga, pati na yung pagkain. Sasabihin ng manager, Ma'am Lole, can you cook pansit? Uy, magluluto. O sige, ma'am. I have to bring tomorrow. Gustong-gusto nila yung pansit natin. Turon, gustong-gusto din ng mga puti. Yung lumpia, gusto ay, magpapaturo na ako rin sa ate ko. Ate, paano nga yung turon? Paano nga yung lumpia? Nagluto ako ng turon, ang balot ay lumpia. Hindi ganyan ang turon, ang lumpia. Hindi ganyan ang turon. Ang turon daw hindi pinofold sa gilid. Uh, lumpia yan. Kaya hindi mawawala ang kainan. Yung tinatawag dun sa U S na potluck. Pag birthday mo doon, hindi ka maghahanda. Ang bisita mo ang nagdadala ng handa. Hindi kagaya sa Pilipinas na ikaw lahat ang maghahanda at ipapakain mo. Doon hindi. Pag birthday mo, ang mga visitors mo, ang mga bisita mo ang magdadala.
Andun pa rin. Kaya noon, andun, halimbawa, tatanungin ko, anong, anong lulutuin ko? Halimbawa kasi, nung nagpunta kami ng Washington, nag-rent na kami ng asawa ko ng bahay. May sarili na kami. Hindi kagaya nung nasa Hawaii kami, na libre lahat. Pati sasakyan, binigyan kami. Kaya nung nang Washington na kami at nagbakasyon lang kami doon, habang nagbabakasyon, naghanap na rin ng trabaho. Kasi pwede lang na two weeks ka doon habang nagbabakasyon ka. Under, ano na rin, may social security na rin. Maski anong trabaho. At yun ang ano, ang tawag nila sa dinuguan ay chocolate meat. Our auntie, but you chocolate meat? Eh, dinuguan pala yun, yung chocolate meat. Ginatang gabi. Alam nyo, marami ding, may mga Filipino store din doon. Na kaya lang yung dalawang tangkay ng, ng malunggay ay five dollars. Eh dito hinihingi lang natin. Marami, maski anong ulamin mo, bagoong, et cetera, marami. Kaya lang medyo malayo sa tinitirhan namin na bahay. Mga papaitan, patlak-patlak. At syempre, pag natapos na ang kainan, kasi ang mga barkada ko doon puro matatanda, eighty years old, eighty-five years old, ninety years old, na nagtatrabaho pa. Basta kaya mong gumalaw-galaw, pwede ka pang magtrabaho. Kasi yung pension nila ay kulang din na pambuhay nila sa sarili nila. Kaya sila din ay nagtatrabaho. Pag natapos ang kainan, ano ang meron dito sa atin? Yung maritesan. Marites. Na kung ano-anong kwento-kwentong buhay-buhay. At pag-uwian na, yung kultura din natin sa Pilipinas, Sharon. Sharon na, kanya-kanyang lagay na sa plastic. Nagsisinitin na sila. Ayun. Kaya, andun siyempre, na mga Pilipino rin yun. O, kanya-kanyang uwi para sa asawa. Hanggang sinangag na kanin, iuwi yun. Ano? Sa trabaho naman, sa mga fast food, ah, kasi tumagal ako sa dalawa, kasi may mga part, kumbaga part-time ko sa Saturday, Sunday, andun ako sa isang fast food. O kaya, ah, sa hotel ako. Na maalala ko nung may P R M, H R M ako, pag nagdadala kami ng O J T, pinapanood ko lang sila, yung pag-housekeeping. Yung pala, paglalagay lang ng mga Lining sa kama ay napakahirap nung ako na. Naku, God, ay walong kwarto yung lilinisan ko at mag- magpapalit ng bedsheet. Pero alam niyo ang tagal, Lord, tulungan mo ako. Palakasin mo ako. Na yun pala, ay napakahirap pala. Akala ko napakadali ang pagpalit-palit. Masakit na yung bewang ko. Saka, nakala niyo madali pala, tinitingnan natin. Madali rin pala. Pero masarap. Yung mga kasama ko. Yung mga kasama ko sa Marriott Hotel ay mga abogada. Mga Mexican. Sila lang ang nakakausap ko kasi nag-aral sila sa university. Yung ibang mga Mexican hindi makapag-Ingles. Ilang taon ka na dito sa Amerika? Ten years. Hindi siya makapag-Ingles. Hindi kagaya natin, high school graduate sa Philippines. Sabi ko, nakakapag-Ingles maski elementary. Doon hindi. Kaya nagtuturo, tinuturuan ko din sila. Alam niyo, ang <clears throat> Mexico, mahirap ding bansa yan. Sinasabi ng mga kasamahan kong Mexican, tinatanong, nasubukan mo bang maligo sa ilog? Maglaba sa ilog? Yes naman. Ganon kami. Doon kami naglalaba, doon kami nal- naliligo, doon kami umiinom sa ilog. Yun ang mga Mexican. Kaya pero mababait din sila. Lolet, turuan mo kami mag-Tagalog, mag-Filipino. Kaya pag ano, may notebook sila, tinuturuan ko. Nagtuturuan kami. Tinuturuan ko sila ng Filipino.